Brad, anong ginagawa niyo dyan?
Ito, nag Tambay-tambay ba?
Tambay-tambay lang. Walang magawa. Walang magawa eh.
May naisip ako, Brad. Ano, Brad, maghanap tayo ng gagamba ba?
Gagamba.
Hmm.
Gabing-gabi na, may makita kaya tayo ng gagamba ngayon.
Ah, meron yan.
Baka
Maghanap tayo kay ano man, uso mo yung gagamba ba tapos magsabong-sabong ta ba?
Hmm.
Tara.
Sige,
Tara.
Na.
Saan ba tayo maghanap? Doon.
Oh, tara.
Okay. Ito malaki. Malaki ito. Malaki sapot. Uy, iba man.
Di ba yan sapot? Di ba yan sapot, Brad?
Akala ko sapot eh, sapot ng gagamba. Tapos marami pala yung ano, nakasabit.
Sampayan, sampayan yan eh.
Yan, ito. Anak ko, trapal.
Trapal.
Kala ko sapot, malaki naman.
Makita kaya tayo ng gagambang.
Hindi maghanap tayo.
Ito muna ako sa kabila ha.
Oh, diyan ka sa kabila. Oh, ito. Yan. Hoy! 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 <laughs> Kala ko ba gagamba eh. Malaki man yung mata.
Bro, dito bro, meron dito bro.
Saan, saan?
Nasaan man?
Bayabas na yan.
Bunga man. Ito, may sapot na.
Saan, saan, saan?
Yon.
Saan?
Mm.
Sundan mo yung sapot.
Sundan ko.
Daming sapot eh.
Mm. Kaya nga nakalito eh, marami. Iba man.
Ayun.
Ano man? Iba nga eh. Tambatsing-tsing man.
Oh, nasaan si bro, bro?
Bro!
Nay.
Bro! Bro! Sabi nang huwag humiwalay eh.
La.
Bro!
Naasan yun? Puntahan natin dito. Baka una yun ba?
Bro!
Sapot, Brad. Matigas na sapot to ah. Malaki siguro to. To.
Wah!
Natakot na yung dalawa. <laughs> Wala na tuloy akong kasama pa uwi nito. <laughs> Niwanan man ako. <laughs> Natakbo-takbo man. <laughs> Oy, hintayin niyo ko. Oy, oy, buwang. <laughs>